Kamusta mga tol? O ito naman ha, New York Knicks official roster. Lumakas ba o humina ang natalo sa second round laban sa Pacers para sa next season? E tirahin na natin yan, pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game. Last year ang New York Knicks mga tol ha, yung first five nila sa playoffs, anak nila LeBron, Josh Hart Evangelista, Donte DiVincenzo Casano, OG Anunoby, Isaiah Frankenstein, tapos yung pamalit naman nila si Mitchell Robinson Supermarket, here comes McBride, Precious Achiuwa, Alec Burks, Shake Milton, tsaka yung mga bangko, Mamadi Diakite, Daquan Jeffries at Jericho Sims. At dahil sa ganda ng nilalaro ng Knicks mga tol, nakalimutan ko na kagad, andito nga pala si Julius Randle de Ocampo tsaka si Bogdanovic Sotto. So ano ngayon ang ginawa ng Knicks para sa next season? Lumakas ba sila o humina? Sino mga umalis tsaka sinong bago? Eto mga tol, anak ni LeBron, 28 years old, 4 years, $156 million yung contract nito nitong July lang. So hanggang 2027 pa siya sa Knicks at player option yung 2028. Si Josh Hart Evangelista naman, 4 years, $81 million ang contract noong 2023. Hanggang 2026 pa yung kontrata niya, team option naman 2027. Donte DiVincenzo Casano, 4 years, $50 million noong 2023 rin. So hanggang 2026 din siya sa Knicks. Eto pa, OG Anunoby, 5 years, $212 million itong July lang eh. Hanggang 2027 pa siya sa Knicks at player option naman yung 2028. At yung starting center nila last time, si Frankenstein mga tol, eto, wala na to ha. Nasa OKC sila to ngayon, nakakuha nila free agent. Tapos syempre yung ayaw na ayaw ni Yeshkel, si Julius Randle de Ocampo, 4 years, $117 million yung contract noong 2021. Hanggang this year na lang sa Knicks, salamat naman. Pero player option pa next year, nako po, trade yun na yan. O yun o, nagkakalimutan na naman eh. No, like mo ha, mag-like ka na para matrade na ng Knicks si Julius Randle de Ocampo. Mag-like ka na! At ito, yung pinakabago sa lahat, si Mikal Bridges over Troubled Water, nakuha nila ito sa trade mga tol, kapalit mga bangko, tsaka si Bojan Bogdanovic Sotto. At sangkatutak talaga na first round picks, napakarami, 5 ata eh. Carry over syempre yung kontrata niya for Brooklyn Nets, hanggang 2025 pa yung kontrata niya sa Knicks. Tapos ito, si Mitchell Robinson Supermarket, 4 years, $60 million yung kontrata noong 2022, hanggang 2025 pa siya sa Knicks. Tapos si Here Comes McBride, 3 years, $13 million yung contract noong 2023, hanggang 2026 pa siya sa Knicks. Ito pa, isa pang bago, yung kalaban ni Naruto, nakakuha nila to eh, oh. 1 year minimum contract, $2 million. Si Precious Achiuwa naman, 1 year, $6 million yung kontrata. At si Landry Shamet, 1 year minimum contract naman. Tapos si Marcus Morris, 1 year minimum contract din. Tapos dalawang first round picks nila mga tol, itinrade nila para makatipid-tipid naman, no? Ang daming babayaran eh. Ang naiwan lang eto, si Pacome the Diet na daw, pero lamon pa rin ang lamon. Rookie contract to ha. At tapos yung ibang mga bangko na two-way contract tsaka second round picks nila this year, huwag na natin banggitin. So yung mga nawalang player sa New York Knicks mga tol, si Isaiah Frankenstein, si Bojan Bogdanovic Sotto, si Alec Burks, Shake Milton, at sangkatutak na first round picks, napakarami.
At yung mga bagong players nila, si Mikal Bridges over Troubled Water, yung kalaban ni Naruto, si Landry Shamet, at yung rookie nila si Pacome the Diet. Ang payroll ng New York Knicks ngayong season mga tol, $179 million lang. Parang ang liit eh, no? Considering na mga kilala yung mga players nila eh, kasi nga, underpaid malala talaga yung anak ni LeBron mga tol. Tapos si OG Anunoby, siya lang yung medyo bago pa yung kontrata, kaya ganon. So malamang makita natin this season mga tol, yung starters nila medyo magbabago na eh, no? Malamang yung anak ni LeBron, si Donte DiVincenzo Casano, si Mikal Bridges over Troubled Water sa small forward position, at si OG Anunoby, malamang gawin nilang 4 to eh. Tapos ito mga tol, si Julius Randle de Ocampo malamang i-first five nila sa sentro. O malamang mga tol, mag small ball ang Knicks ngayon eh, no? Kung sakali magaling na injury nito ha, kasi nagkaroon ng surgery yan ngayong May eh. At sabi doon, 5 months daw i-re-evaluate, so sakto October simula baka magaling na to eh. Tapos yung mga pamalit naman nila, si Josh Evangelista, Mitchell Robinson Supermarket, Here Comes McBride, Precious Achiuwa, Landry Shamet, Marcus Morris, at yung rookie nila si Pacome the Diet. So medyo ibang-iba na ngayon ang Knicks mga tol kasi nga nawala yung starting center nila eh, no? At malamang off the bench na ngayon si Josh Evangelista. Posible din mangyari si Mitchell Robinson Supermarket, siya yung gawing starting center nila. Kung papayag na off the bench si Julius Randle Ocampo, ha, nasakit ng ulo talaga yan eh. Pero dapat nga hindi na natin binanggit yung ibang players eh, no? Kasi si Coach Thibs 8-man rotation lang ginagawa niya kadalasan eh. Ang most likely mangyayari dyan, syempre, patayan niya kay Coach Thibs. Ubusan ng hininga ang first five niyan. Este, yung anak ni LeBron mga tol, syempre, siya pa rin yung primary score nila. Last year, 28.7 points, 3.6 rebounds, 6.7 assists, 47.9% sa field goals, at 40.1% sa 3 points. Nice! 35 minutes siya naglalaro kada laro nung regular season ha. Pero nung playoffs mga tol, naging 40 minutes per game to at laban nga no sa Sixers sa first round ha. 43.8 minutes per game, hayop eh no? At naglaro pa nga yan, 51 <laughs> minutes nung game 5 hype. Laban sa Pacers naman, 44 minutes sa game 1, 43 minutes nung game 5. Eto mga tol na para sa akin ha, one of the best scorers talaga to pagdating sa isolation. 6'2 lang to, maliit mga tol eh no? Pero hayop, napakagaling talaga ng kamay nito eh. One of the best scorer talaga to sa NBA para sa akin ngayon eh. Tingin ko pa nga mga tol, kaya siguro to maging scoring champion sa ngayon. Isipin niya mga tol, sa first round laban sa Sixers ha, last 4 games nito, 39 points, 47 points, 40 points, 41 points. Hayop, literal na buhat talaga eh no? 35.5 points per game siya laban sa Sixers. Pangit pa yung first 2 games to na. So expect niya malamang lalagpas to 30 points per game this year. Si Mikal Bridges over Troy Water naman, last year sa Knicks, 19.6 points, 4.5 rebounds, 3.6 assists, 43% sa field goals at 37.2% naman sa 3 points. Eto mga tol, ginawang scorer bigla to eh no? Pero para sa akin talaga, the best pa rin siya bilang supporting cast, kagaya sa Suns dati. Kasi ang best asset talaga nito eh sa depensa talaga, napakagaling ni perimeter defender nito eh. So siguro mga tol, bababa ng konting average nito sa Knicks. Baka siguro 15 points per game lang, pero okay lang yun. Mas kailangan kasi ng Knicks yung depensa niya tsaka sipag sa loob ng court. At asahan niya mga tol, siya yung babantay palagi sa primary score ng kalaban sa perimeter. Tapos si Donte DiVincenzo Cosano naman last year ha, sa regular season, 15.5 points, 3.7 rebounds at 2.7 assists per game. Pero 40.1% sa 3 points, ang taas eh, no? At karamihan talaga ng tira nito, puro 3 points lang eh. Eto mga tol, okay rin talaga to kasi 3 and D player to eh, no? So ayan, dalawa na yung 3 and D player na Knicks ha. I think bagay talaga to kasabay ng anak ni LeBron. Oo, matira talaga sa 3 points to, pero sumasalaksak din to, diba? Tsaka masipag talaga to eh. At saka sa fourth quarter, hindi to takot tumira, titira talaga yan. Sobrang babad talaga yan ng playoffs mga tol. 40 minutes yan naglalaro, so malamang this year, babad pa rin yan. Same lang last year. At ito, si OG Anunoby mga tol, malamang gawin nilang power forward to eh. Kahit na small forward talaga yung natural position niya. Last year sa Knicks mga tol ha, 14.1 points, 4.4 rebounds at 1.5 assists per game. 48.8% sa field goals at 39.4% sa 3 points. Again mga tol, isa na namang legit 3 and D player para sa Knicks. So tatlo na yung 3 and D player nila eh, no? Pero kagaya ni DiVincenzo kasana mga tol, umaatake rin talaga to eh. So hindi to kagaya ng Mavericks mga tol ha, puro papalukay mahawak ng bola, di ba? Kaya si Megastar. Sa Knicks, maraming ibang umaatake talaga. Sakto na naman to, no? Ganito mga player kasi yung gusto ni Coach Thibs. Babad na babad nga to nung playoffs eh. 37 minutes, 39 minutes, 47 minutes, 50 minutes, 45 minutes laban sa Sixers, babad talaga eh, no? Sa Pacers naman, 42 minutes nung game 1. Ayun, nung game 2, yumari na, tinamaan ng hamstring injury tuloy. Another big team para kay Coach Thibs eh, no? Yung expectation ko dyan, same lang din siguro last year. Unless na lang siguro kung bibigyan pa siya ng maraming chances ni Coach Thibs sa opensa. Tapos ito, si Josh Hart Evangelista, ang pinakapaborito sa lahat ni Coach Thibs. Sabi ko na kanina, baka nga gawin nila itong 6 man ngayon, pero last year mga tol ha, ito talaga yung babad na babad na babad sa playoffs talaga. Walang labasan to eh, no? Sa Sixers, nag-average siya 46 minutes per game, hayop sa 6 na laro ha. Naglaro pa nga yan, 53 minutes kasi overtime, hindi nilabas kahit sandali eh. Sa first 2 games naman, laban sa Pacers, 48 minutes naglaro, wala rin labasan. So yung last 2 games sa Sixers, tsaka yung first 2 games ng Pacers, 2 minuto lang to pinagpahinga ni Coach Thibs eh. Pero again mga tol, isa na namang 3 and D player para sa Knicks, no? So apat na yung 3 and D players nila ha? At probably ang best rebounding guard sa NBA. Last year, 9.4 points, 8.3 rebounds at 4.1 assists per game. Pero pagdating sa playoffs mga tol, tumaas talaga eh. 14.5 points, 11.5 rebounds at 4.5 assists per game din. Hayop, ang taas. 31% nga lang siya sa 3 points sa regular season, pero sa playoffs naging 37.3% naman. So malamang ganun naman ang gawin dito. Katabay lang ng konti sa regular season, 33 minutes per game lang, pero pagdating ng playoffs, walang labasan na naman yan. Tapos yung ayaw ko sa lahat, si Julius Randle de Ocampo naman. Last year, 46 games lang siya naglaro mga tol para sa Knicks kasi nga na-injured to eh. 24 points, 9.2 rebounds, 5 assists per game. 47.2% sa field goals at 31.1% lang sa 3 points. Eto mga tol, hindi to nakalaro sa playoffs kasi nga na-injured siya eh. And I think sa lahat ng player ng Knicks, kahit pa ito si Julius Randle de Ocampo, yung second leading scorer nila, hindi talaga to bagay sa Knicks eh. Ay bakit naman kanyo? Kasi di ba yung mga unang players na nabanggit ko, puro masisipag yon, lalo-lalo sa depensa, di ba? Pero etong si Julius Randle de Ocampo, nako po, tamad talaga tong hayop na to eh. Tsaka ang tagal ng bola dyan, ang bagal ng ikot ng bola dyan eh. So kagaya na sinabi ko nga kanina, hanggang this year na lang ang kontrata niya sa Knicks, pero player option pa siya next year. So mas maganda sigurong gawin ng Knicks, i-trade na lang nila to para makakuha sila ng isang legit na sentro, no? Kunwari eto, si Jarrett Allen ng Cavs, di ba? Babagay talaga yon sa style ng laro nila.
Tapos si Mitchell Robinson sa supermarket naman, eto naman yung best rebounder nila mga tol at malakas talaga to sa offensive rebounds eh. Pero mabagal ng konti to kaya ayaw ko ilagay nila to sa first five kasi ang bibilis tsaka sisipag ng pang first five nila, di ba? So kung ikikip ng Knicks to, malamang off the bench dapat to, no? At siguro pang insurance nito kung sakaling merong big man ng kalaban na malakas sa ilalim, yun. Doon pwede talaga magamit yun. Pero kung galing sa labas umatake yung big man na kalaban, no, mahihirapan siguro to eh. Laban Sixers mga tol, yun, ito gamit na gamit to eh. Pandepensa kay Bakuls eh, no? Pero na-injured siya kaya yun, sa game 1 na lang siya nakapaglaro laban sa Pacers. Last year, 31 games lang siya nakapaglaro sa regular season dahil nga sa injury niya. 5.6 points, 8.5 rebounds at 4.6 doon galing sa offensive rebounds, 0.6 assists at 1.1 blocks per game. Pero tingin ko mga tol, ito sagad na talaga to eh. 26 years old pa lang to mga tol ha. Pero kasi yung mga ganyan build ng players, mababa talaga yung ceiling ng mga ganyan. Tapos ito, si Here Comes McBride naman. Ito mga tol, yung isa pa nila madalas gamitin off the bench. Scorer to mga tol ha, 8.3 points, 1.5 rebounds at 1.7 assists per game sa regular season. Pero mas nagamit pa siya noong playoffs kasi ang daming injured eh, no? At mas umiksi pa yung rotation ni Coach Thibs. Naging 11 points, 2.2 rebounds at 1.9 assists per game. Pero maliit to mga tol ha, 6'1 lang to eh. So malamang makakahati niya ngayon sa minuto yung kalaban ni Naruto kasi yan, bagay rin yung laro niya sa Knicks eh, no? Magiging pamalit sila sa anak ni LeBron kapag nagpapahinga. Yan mga tol, 3-pointer yan ha. 39% niya sa 3 points, lalo na kapag gumagamit ng Shinra Tensei, ang galing sa 3 points niyan. At panguli, si Precious Achiuwa mga tol. Ito, babad to laban sa Indiana, di ba? 6'8 na power forward last year, 7.6 points, 6.6 rebounds at 1.3 assists per game. Pero ang problema kasi rito mga tol, wala tong tira sa 3 points eh. So malamang mas gamitin ngayon ng Knicks si OG Anunoby tsaka si Julius Randle de Ocampo sa power forward position at mabawasan yung minuto niya this year. Pero malamang marami mga players dyan ang hindi <laughs> gagamitin ni Coach Thibs kasi nga kadalasan 8-man rotation lang ginagawa ni Coach Thibs eh. Babad na babad talaga palagi yung first five niya. So ayan mga tol ha, tingin ko lang kung meron mang kayang sumabay sa Celtics this year, eto na talaga yon, yung Knicks na kasi napakarami nilang 3 and D players, di ba? Apat nga eh. Si DiVincenzo Casano, si Joshua Evangelista, si OG Anunoby, tsaka si Mikal Bridges over Water, di ba? Yan mga tol, pwede yung apat na yan pambantay kina Holiday Double Play, Redford White, Boring Brown, tsaka Jayson Tatum, match lang eh. Puro kasi defender yung apat na yan, di ba? Kaya sinasabi ko rin kanina, kailangan talaga ng Knicks ng pangsentro kasi sa Celtics, ano si Tikbalang eh. At wala silang pantapat kay Tikbalang. Hindi pwede to si Mitchell Robinson sa supermarket mga tol kasi iiwanan Tikbalang yun eh. So napakaganda na talaga ng lineup ng Knicks mga tol ha. Pero para sa akin, meron pa rin talaga sila kailangan gawin. Yun nga, i-trade nila si Julius Randle de Ocampo na hindi naman talaga bagay sa style ng laro nila eh. Pero expect niya mga tol, malayo na naman ang mararating ng New York Knicks ngayong season. Lalo pat magkakasama na naman, apat na Villanova boys, oh. Nag-champion yan 2015 nung college, di ba? So yung chemistry nila, nandun na kagad talaga yon. Ang wish ko lang talaga na mangyari, sana madistribute na maayos ni Coach Steve yung mga minuto, lalo-lalo na sa playoffs, para naman makaiwas naman sa injury mga players niya. O ayun na panghimagas, maglege mga ita ni Coach Thibs.